Dali na po si Kuya, gadali. Mga kaaba, happy weekend everyone. So nagbaktas tayo ngayon, no? Gikan sa Makati hangtod sa Buendia. Kay moadto ta sa agency. Mag general formation daw. Late na ko ani kay akong out alas otso man. Ah. Alas otso man eh kabalo na na sila na commuters ko. Wa ko'y motor. Late ko karon. So mga kaaba, kuyugi na pud ko sa akong uh, pagbaktas gikan sa Makati hangtod Buendia. Ayan mga kaaba. Ah. Muadto ta karon sa agency, General Formation. Ayan. Ang vlogger gabaktas, no? Kuyugi ko. Let's go. Ayan mga kaaba, malinis pag weekend dito sa ano, Makati. Walang tao, kunti lang. Kung may tao, kunti lang, no? Oo, ayan si Kuya. Ah, tago-tago. Nagyoyosi pala yung lingon. Bawal kasi dun. Ewan ko ba, masarap yung bawal eh. Ah, si Kuya, mas kusog pa mulakaw sa kuwaw. Sirit. Dali siguro ning tawana. Maong kusog kay lakaw ba? Oh? Sirit kayo eh. So ayan mga kaaba, pa akyat na tayo sa Buendia Station, no? Ayan ang Buendia Station. Ito yung Buendia Station. Gisingot yung taong vlogger, oy, oh. Singot ay, parte inita ay. Ito na po ang Buendia Station. Oh, Buendia Station na tayo. Ayan yung EDSA. EDSA, oh. Kahit weekend, daming sasakyan. Yan. Yan mga kaaba.
Buendia Station na tayo, Buendia. Sakay tayo pa Cubao. Ito na mga kaaba, ito na. Ito ng Buendia Station. Luoya eh. Wadyo ko kaabot, nabiyaan gyud ko. Nabiyaan ko eh. Ayan o. Papuntang Cubao yon. Ito kaibigan natin gwardya. Yung mga kaaba, kaibigan natin itong gwardya. Araneta Center Cubao. Ito na po yung Araneta mga kaaba, no. Araneta. Dali na po si Kuya, gadali. Ito yung Araneta Center. Yung mga kaaba, ayan o. Dito yung maglaro yung mga basketballista, no. Dito yun. Dito tayo ngayon sa Araneta Center Cubao, no. Ayan yung basketball court, no. Ayan, P B A, oh. P B A. Yan. Dito, dito nilalaro yung uh, mga P B A. Ayan, oh, mga kaaba, oh. Mismo.
Mga kaaba, niabot na ta mga kaaba, no? Oo. Gutom man. Gutom, niabot na tayo. Mga kaaba, nandito na tayo sa ating uh, general formation. Saktong-sakto, pagdating ko, tapos na! Ayan, ganun ang simple. Oh, mga kaaba, yan yung mga gwardiya natin, oh. Mga kaibigan natin ba? Shout out natin yan, oh.
Shout out.
Oo, ayan.
Taga The Shop.
Ah, taga Dasyap, no? Nasa nadestino yan. Oo. Ang diskarte dyan mga kaaba, ganyan lang. Late-late ba? Para pagdating, tapos na. Ayan, oh. <laughs> Ganun kasimple mga kaaba, no? Ayan mga kaaba, no? Saktong-sakto yung ano natin dating. Saktong-sakto. Tapos na. Ayan mga kaaba, no? Tapos na yung ano natin, general formation. Kala ano, isang oras yung biyahe ko, Makati to Cubao. Baktas lang yung vlogger ba? Picture daw sila sa akin, no? Ayan, magpa-picture sila sa akin. Sige, picturean ko kayo. Ayan. <laughs> Mga five nine natin.